Sino nga ba ang pinakamalakas na XP lane ngayon sa laning? Mag-share na rin ako sa inyo ng mga heroes na pwede nyong gamitin pang counter sa mga meta heroes ngayon. Kapag pinick ng kalaban mo ay si Gloo, ang isa sa mga pwede mong gamitin kung ikaw ay XP laner para hindi ka mahirapan sa lane ay etong si Ruby. Pasok din siya sa meta ngayon kasi siya ay nabuff. Kaya hindi ka mapapahirapan ng Gloo kapag Ruby ang gamit mo. Kung ayaw mo ng Ruby, pwede kang mag-Uranus. Ang ayaw kalaban ni Gloo ay yung mga hero na hindi siya tinatakbuhan kapag hinaharas niya. At si Uranus, hindi tatakbo to kahit hinaharas siya ng Gloo. Yung Gloo ang mahihirapan dito kay Yura. Isang skill 1 or skill 2 mo nga lang pala ay sasabog na at mawawala na yung mga maliliit na Gloo netong si Gloo. Kasi sasabog agad yon sa iyong skill 1 at skill 2. Kaya mahirapan talaga yung Gloo. Kapag naman pinick ng kalaban mo ay si Ruby, pwede kang mag-Arlott. Nabuff din si Arlott ngayon. Malaki na ang kanyang base damage at heal sa kanyang skill 2. Tapos, hindi pa niya maka-crowd control at may slow <laughs> etong si Arlott. Kasi immune to habang nagdadash. Kaya mahihirapan talaga etong si Ruby. Kung ayaw mo naman gamitin si Arlott, pwede kang mag-Uranus. Uranus pa rin kasi grabe, sobrang lakas ni Uranus ngayon dahil nabuff siya. Basta na maintain mo lang yung 20 stack sa iyong passive, magiging malakas na yung basic attack mo, pati yung iyong skill 1. Kahit may spell bump pa yang si Ruby ay mahihirapan pa rin yan sa lane dito kay Yura. Kapag naman nag-pick ng CC ang kalaban mo, pwede kang mag-X-Borg. Maliit kasi ang HP ni X-Borg, kaya maliit lang din ang damage ni CC. Naka-base on HP kasi ang hero na to. Kaya hindi sobrang sakit ng damage ni CC dito kay X-Borg. Posible na ikaw ay pahirapan sa early level, pero kapag tumagal siya na yung papahirapan mo. Pero kung ayaw mong mag-pick ng X-Borg, gamitin mo si Yura. Pero dito medyo mahihirapan ka. Kasi nga based on HP etong damage ni CC. Pero malakas si Yura ngayon, maniwala ka. Sa early game, posible kulit-kulitin ka niyan at masaktan ka. Pero lagi mo lang tatandaan, magpa 20 stack ka lang ng passive. Kasi kapag 20 stack yung passive mo, mas lalakas ang damage ng iyong skill 1 at basic attack. Tapos, huwag ka makipagsabayan. Ang gagawin mo kapag 20 stack ka na, mag-skill 1 ka lang sa kanya tapos out na. Skill 1 out lang ng skill 1 out. Tapos masasaktan yan sa'yo kasi ikaw nasasaktan niya, oo. Pero malakas yung heal mo, yung kanya hindi. Kaya malulugi pa rin sa'yo yan sa laning. Tignan mo, nag-heal lang ako na nag-heal tapos siya ay nababawasan ng nababawasan. Kahit nga ultihan ka ni CC ay hindi ka niya na kayang i-take down basta ikaw ay merong 20 stack. Ang lakas kasi talaga nung heal mo.
Kapag naman may nag-pick ng Phoveus, pwede kang mag-Baxia. Ito kawawa talaga sa'yo. Pag na-slow mo to, ay mahirapan ng makatakas yan. Kasi wala namang dash yan eh. Yung ulti lang. At kahit sabayan pa yan, ay mahirapan talaga yung Phoveus sa'yo. Hindi ka niya kakayanin. Kaya sobrang solid talaga ng Baxia ngayon. Pero kung ayaw mo mag-Baxia, pwede kang mag-Uranus. Sabi ko sa inyo, si Uranus talaga sobrang sakit ngayon. Sa laning ha. Pwede mong gamitin yung tore, yung minions ng kalaban, o kaya yung mga jungle monster para ma-maintain yung iyong 20 stack. Para maging malakas yung damage at heal mo. Pag nag-pick naman ng Lapu-Lapu ang kalaban, pwede ka ring mag-Uranus. Kung ayaw mong mahirapan sa lane, kayang-kaya mong harasin yan. Huwag mo na lang pa-itemin. Lamang na lamang ka dyan sa early game. At mamumroblema talaga yung Lapu-Lapu kapag Uranus ang katapat niya sa lane. So ngayong alam nyo na na si Uranus ang pinakamalakas sa laning ngayon sa XP lane, sinubukan ko na rito kung sino nga ba ang makakapalag sa kanya sa lane. Kahit si Esmeralda na dating pang-counter sa kanya at kayang tumapat sa kanya ay mahihirapan na. Kasi masakit na masyado yung damage ng skill 1 ni Uranus basta 20 stack. Kahit subukan mo pa si Yu Zhong, Ruby, kahit Terizla pa, ay mahihirapan ngayon sa Yura. Kaya nga kapag rank game, pina-first pick ko na si Yura kapag open. Eh, angas ng MPL badge ko ah. So bukod sa iban si Yura, sino nga ba ang mga magpapahirap dito sa kanya? So bakit muna nga ba malakas si Yura? Una, malakas kasi siya sa lane, kaya kakatan ka niyan ng kakatan. Tapos after mag-cut niyan ay manggugulo na yan sa jungler ng kalaban. Kaya mahirapan pati yung jungler ng kalaban. Tignan nyo naman ang sakit ng damage kapag 20 stack, nangalahati yung buhay ng Harley. Sa early game monster, etong si Yura basta merong stack. Kaya sa turtle fight ay lalamang kayo. Ang isa lang sa mga weakness ni Yura ay kapag nabaog ang kanyang mga kakampi at tumaba yung kalaban. Kasi magiging malambot siya kapag mas lamang sa item ang mga kalaban niya. So kung kaya nyong maka-early, kailangan maka-early talaga kayo kapag Yura ang gamit nyo. Kahit nga sa mga tournament ay binaban na etong si Uranus. Tignan nyo, dalawang beses binan ng Team Liquid. Na-nerf din kasi yung anti-heal kaya ang laking buff nito para kay Uranus. Kung binabalak nyo itong gamitin, ito ang item at emblem na pwede nyong gamitin sa kanya. <laughs> Kaya pa ba?
Sa ngayon, ang magpapahirap lang sa laning dito kay Yura ay etong si Dyrroth kasi alam naman natin, anti-tank ang hero na ito. Kaya lang, kailangan nyo ng magandang team composition kapag nakaDyrroth kayo. Pero sa team play naman, okay na basta meron kayong crowd control, kagaya ni Franco, yung may mga pang-hold. Tapos yung marksman nyo ay carry, basta yung mga panunaw ng mga makukunat din. At mahihirapan na rin yung Yura. Paalala lang ha, depende pa rin to sa gumagamit. Maganda lang yung hero pa lang, meron ka na kagad advantage. Kaya naman gamitin nyo na ito pero practicein nyo muna ha. Yun lang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.